Wow, si Valentino. Umaarangkada, oh, ang gaganda. Ay, ang cute, ang liit. <laughs> Ang cute naman ito, ay. Super cute. Cute din ang presyo nila. Sobra, as in. Hoy, hola! Ang ganda itich. Diyos ko. Puting-puti man pod, oy. Wow, 50 euro na lang, oh. Nag-sale din siya. Ang cute. El Cradel. El Cradi. El Cradi. Cute talaga ng mga bag, eh. Kaya sa mga bag hanggang sana all na lang tayo dito. Di ba? Naikot-ikot ko na itong mga bag na to. Ay, dito naman si Picard, oh. Bongga. Bongga naman ito. Si Valentino, eh. Ang cute naman ito, eh. Magkano siya? Wow, 130 lang naman. Ano, ay, ang cute nila. Ay, ito din yung Guess, oh. Ay, ang cute nito, heart. Wow. Magkano ba to? Wala mang presyo. Ang cute niya, heart shape. Oh. Sana all. <laughs> Mapapasana all na lang ako dito sa mga bag na ang gaganda. Ay. So, yan lang guys. Sa bag, window shopping ako. Thank you for watching, guys. Bye!